Hello, hello! At samahan niyo po ako. Tayo po ay pumunta sa isang beach dito sa Hong Kong. Unwind lang, kahit mga isang oras o 2 oras lang yan, para po ma-relax ang ating mind, body, and soul. At konting ligo-ligo lang. At siyempre, magpapakahirap tayo magbitbit ng ating late lunch para maiba naman ang ating aurahan at ng ating kakainan. So mga ka-cheers, let's go! Sama kayo? Tara! Hello, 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 hello mga ka-cheer. Kumusta na po kayo ngayon? Ano po ang ating pinagkakaabalahan? Yan, busy-busy ba tayo sa paghapon nating mga trabaho at paggawa? At siyempre mga alalahanin sa ating mga bills, sa ating mga gagawin at kung ano-ano pa. Well, isa-isang tabi po muna natin yan mga ka-cheers. Tara muna, samahan niyo po ako at tayo ay magpasyal-pasyal lang at tayo ay ready na sa ating pupuntahan. Dalhin na natin ang ating bag at naka-ready na. Tara, samahan niyo po ako kung saan. Yan nga po, naka-touchdown na po tayo. Yan po ang ating tinatahak, ang Stanley Beach. Yan, medyo parang malungkot po ang mga puno. Yan, ang ating food.
Apat na kutsara ang maalala, mga kababayan ko.
Mayroon tayong red rice, may kape, may mga chip-chip, may kamatis.
Eh, yan na po ang aming natira.
At syempre may kamote at gabi. Meron din tayong dessert at fruits.
Kunti na lang. Nakakatakot naman lumuhod.
At yan na nga po ang aking laging kasama, si Sir Ronnie.
Bakit naman? Saka may dumi-dumi pa dito.
Thank you for always being there for me. Siya, at yan, gusto na niyang maligo. Pero ang problema ay medyo low tide pa rin.
<gasps> Babayaran mo, may 200, 2,000, 2008 pa, 2003 pa to.
Kaya tiis-tiis lang sa mababaw. <laughs> Yan. At maliligo na daw siya. Medyo malamig ang tubig. Kaya okay lang yan, carry pa. At siyempre yan po ang view ng ating beach.
Saan?
O, diba?
Gaano kalaki?
Tawang-tawa siya sa mga isdang maliliit.
Sure ka na isda yan?
Marami pong isdang maliliit. Dapat nagdala tayo ng ano ba yung pangsikpaw, yung net para mahuli natin.
Asan? Visit. Baka naman dahon. Nasaan?
Ayun, oh, di naman natin makita kasi kakulay po ng buhangin. Kaya, yan.
So, ayan po, di ba ang ganda ng buhangin? Oh. Nakakuha pa tayo ng mga shell at yan ay ating lulutuin kasama ng iba pa.
Laki. Diba?
Ang ganda ng tubig, tamang-tama lang sa pagre-relax-relax natin sa ating buhay yan.
Ligo na. Lamig. Maganda na yan, alas 4 na.
At siyempre hapon na po yan, pumunta po kami mga 3 o'clock. I mean, nag-meet up kami ng 2 o'clock, siyempre sumakay. Mga 3 o'clock na rin kami nakarating. At yan ang late lunch namin. At yan nga po ang paligid, napakaganda naman yan. Di ba? Kung marunong kayong lumangoy, pwede niyong abutin yung bilog na yan, tatlo yan. Dati, nilalangoy ko yan, pero meron lang akong hawak na ano, na salbabida in case of emergency. At yan po tayo nanguha ng mga shell na lulutuin natin. Ang dami po. Yung 18 minutes ko na pagkukuha, nakaisang ano ako, nakaisang ano, mga gaano karami, basta marami, mga isang malaking tasa. So yun, at naghubad na ng tsinelas si madam. At yan na nga. Ang ganda ng buhangin, ayan ang ating tsinelas. At ating mga luyang paa. <laughs> O di ba karang-karang ang mga daliri.
<laughs>
Ay, wala tayong magagawa. Galing tayo ng kabundukan. Lakad is life, ika nga.
Alam ko kung bakit ka naglubog.
At yan na siya, malapit nang lumubog ang kanyang katawan sa tubig. O, di ba? Ganda ng place, ano? Yan ang Stanley Beach. Yan, mahaba po yan na beach. Kaya meron din po dyan barbecuehan. Pero hindi naman tayo ng barbecue. Dahil wala tayong babarbecuehan at saka ang bigat ng uling.
Diyan ka o sa bato.
At saka konting panahon lang din kami dyan. Oh, ganda ng bato, no?
Picturean kita.
Nag-iisang kabatuhan. So yan. Marami ding naliligo. Dahil nga yan ay hindi naman weekend at talagang yan na, napagod na si madam. Picture-picture muna daw. O, sige, post. <laughs> Yan. At siyempre, habang nagbibideo tayo, ay kinukuha na natin ng pictures yan.
Hindi ba dapat yung isa ang nakatukod? Hindi ba dapat yung isa ang nakatukod?
Si Madam Shasha.
Yun.
Thank you.
Hindi, yung isang paa ang nakataas.
Yan. Medyo matagal-tagal na rin ang aming friendship.
Yan.
Sa hirap at ginhawa, sa bangayan at sigawan, sa kulitan at harutan, sa pikunan at kasayahan, magkasama pa rin.
Iba naman. Iba namang pose. Iba namang pose.
At siyempre, sa kainan.
Oh, di ba may pa-post pa siya.
Hindi! Buang talaga, inalis ka agad.
<laughs> Ayan.
Maganda nga yung kanina eh.
Lumusog lang nga kami masyado. Kailangan, ay puro na lang nasa isip at bibig ang diet. Pag nagkakaedad ka pala, it's too hard to do that, yung magpaliit, lalo na kung wala ka talagang masyadong time at equipment na gagamitin.
Ako din kunan mo. Teka, i-video ko muna.
Kailangan kasi dyan puspisan. Hindi talaga sa food, kundi kailangan mong i-ano yung katawan mo.
Alam mo pag video tapos kunan mo. Alam mo pag yung naka-video tapos kukunan mo.
Kung ano yung paliliitin mo, dapat yun ang doon ka nakapokus sa pag-exercise o exercise na gagamitin mo.
Ito oh. Ito lang oh. Ito lang pipindutin mo for picture.
Kaya lang ay hanggang isip lang ang aming exercise. At ayan na si Madam, o diba? Nagpalit, nag-switch na kami. Siya na muna sa ano.
Nakaano na pala to.
Naka-video siya pero alam na.
Kaya nga. Mahina daw ang aking internet.
Okay.
So, yan. At yan na, si Madam Chair na ang nagposing-posing doon sa bato. Bakit nga ano, halimbawa kung magkakasama kayo, kung saan nag-post yung isa, doon rin magpo-post yung ibang kasama. O diba, gaya-gaya po tumaya. Mahina naman ang ating internet. Kasi kumukulog at kumikidlat dito sa ating kalagayan.
It's okay.
Kaya yun. O diba, ayaw ko pang maligo kasi nga malamig ang tubig.
Yan, kuha ka kasi ng kuha ng hindi iyo.
Antok-antok pa. Lakad-lakad muna daw si Madam sa buhangin. Para yung ano, yung paa natin ma-exercise. At saka yung talampakan, o diba, di na makatakbo. Pag pumunta po kayo sa beach na yan, ang pwede niyong sakyan ay doon sa may Exchange Square sa baba, di ba meron doon bus stop? Kung galing kayo sa Central, sasakyan nyo yung number 6, 6X at 260. Yan, diretso yan doon sa Stanley. Doon ang pinaka bus station niya, kaya hindi kayo maliligaw. Tapos walk lang kayo sa ano, pa right side nyo kapag nakababa kayo sa bus.
6.
Yan, right side. Tapos lakad kayo ng konti, yan na ang beach. O diba? Ang malalaking pata ay inano na, pinakita na. Wala tayong magagawa eh. Yan ang bigay sa atin. Kaya tanggapin. O diba? Wala naman tayong kapirahan tulad ng mga ni Sharon Cuneta na pwedeng magpaliit gamit ang makabagong teknolohiya sa pagpapaliit.
We're not against on that dahil syempre may pera sila eh. Siguro kung ako din, nagkapera, paliliitan ko yung hita ko. Yan.
Buteteng dagat.
<laughs> Kaya lang ay wala tayong ano nun.
<laughs>
Wala tayo nun. Kaya sige, flex lang kahit malaki, di ba? And, ay, ayaw namin naman. Bakit? Why, oh why? Yun. So yun. At yan na, oh. Tingnan mo. Siya naman daw ang pupunta sa dagat at maliligo. Di ba? Bali, 2 years din kaming natira dito sa Stanley. Pero nang nandyan ako, parang dalawa, tatlo lang ako naka-exercise dyan o naligo. Ganun. Tamad-tamad din. Kasi meron namang swimming pool dyan malapit sa bahay. Kaya doon na lang din. So, yan. Ligo-ligo time time. Ano, relax lang talaga ang pagpunta namin dyan. Makarating lang. Bago matapos man lang ang, ano ba tawag doon?
Lamig?
Ang ano, summer dito sa Hong Kong, eh, kailangang magawa natin yan. Parang ano na natin, gawi na natin na every summer, kapag may pagkakataon ay nagpupunta tayo sa beach, saan mang beach yan, o sa dagat. Kahit hindi liguan, eh, pinupuntahan namin eh. Kaya yan, enjoy naman. Medyo kapagod lang mag-ganyan, pero sulit naman. Dahil siyempre bagong bagong lugar na ano, yan o, di ba, gaganda ng mga buhangin. Hindi nga lang siya white sand, pero oks na rin. Brown kasi siya eh. Pero ang ganda pa rin, di ba? Next time siguro is doon naman tayo sa Repulse Bay next year. <laughs> May ganon. Kasi tapos na ang ating masasayang araw. Work, work, work na. Kaya habang hindi pa busy-busy, ayan, punta muna sa beach. Yan, marami namang beach dito sa Hong Kong if you asking. Depende kung saan lugar kayo naroroon at kung saan nyo gusto. Sa bagay, malayo man malapit din is pwede namang marating kasi hindi naman problema dito sa Hong Kong ang sasakyan dahil marami ka ditong masasakyan kung saan ka man pumunta. At kung ikaw ay maliligaw, hanapin mo lang ang MTR. Dapat alam mo kung saan sa lugar mo kung anong MTR mayroon pag ganyan.
Pa-high tide na.
At saka yung exit niya para hindi ka maligaw. Kasi kung alam mo nga ang MTR, hindi mo naman alam ang exit ng ano niya ay at hindi ka pa familiar sa surrounding, ay pahirap ang makahanap. Siyempre, hindi naman mahirap magtanong-tanong lang.
Maliligo. Tatapusin ko.
Ganun lang naman kasimple. Kaya tara na, puntahan niyo po ito. Di ba maliligo na si Madam Chair? Pero ang lamig-lamig ng tubig na yan. <laughs> Hindi ko kaagad biglang maibaba pati ulo kasi alam mo yung parang may yelo. O paano mga ka-chair, hanggang dito na lang at hindi pa kayo friend ni Madam Chair, subscribe, like, and share. At huwag natin kalimutang i-hit ang notification bell para po lagi kayong updated sa Madam Chair channel. Bye-bye!